And now, once again, I'm here in the place of Judy's ano, bahay niya, lupa.
Sa isa ka sa isa ka dako magha to. Basin
Magbaba na ko dito sa
Sige gyud pag
anong the sea? <laughs>
Mapalit ha? Kita may mo. Hindi ra ang bata sa buon.
Yeah, this is the nice place. You see, this is the place of Judy's land and they develop niya dito. So, sa balang araw, maging ano na to siya, resort. Under beside the sea, sunset. Yeah, vlog, vlog, vlog. Bye, bye, bye. Ah. May pamangkin, oh. My pamangkin is so beautiful. Kat, kat. Before sa
Ga. Ga.
nice kayo.
Lalagyan mga yellow pintunan niya ga gagmay. Ga.
Yan, oh. Ah, may cave, cave pa. Oh, you look at that, oh.
Niya ga.
Ah, there, there, there. There, the cave. When the water is there, you go there. Water, water. Kung magtaob siya. Ano siya, i-develop pa ni balang araw. Ay, kung baka balik na ta diri, develop na ni siya, maglangoy-langoy na ta na siya hotel, resort hotel ni Judy Lou. You see? Sunset.
Half, half.
Yan.
Hey, wait, Your thing will get wet.
Hey!
Move here.